Alam mo, ang competition, hindi talaga maiiwasan yan. Kung siniraan mo yung kakumpetensya mo na yun, merong mas magaling pa sa'yo pagdating sa spelling, sisiraan mo na naman yun. Ano ang dapat niyang gawin kung meron daw siyang kakumpetensya at yung kakumpetensya niya ay yung kapitbahay niya mismo sa pagtitinda? Madalas, yung iba, hinaharap nila yung kakumpetensya nila o yung competition sa negatibong pamamaraan. Ano yung mga bagay-bagay na yun? Hello mga ka-MT! Merong nagtanong sa atin dito kung ano ang dapat niyang gawin kung meron daw siyang kakumpetensya at yung kakumpetensya niya ay yung kapitbahay niya mismo sa pagtitinda. Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Alam mo, ang competition, hindi talaga maiiwasan yan. Kahit saan ka tumingin, laging meron kang competition at makakahanap ka talaga ng kakumpetensya. Tingnan mo sa eskwelahan, di ba? Madalas kayo mga magkakaklase, magkakaibigan, nagpapataasan kayo ng mga grades. Sa trabaho naman, nakikita mo yung mga katrabaho mo, merong mga taong pabida, merong taong nakikipagkumpetensya sa'yo. Sa politika, ganun din. Kahit sa mga simpleng bagay, makikita mo may competition din nagaganap. Halimbawa, sasabihin mo, ay, mas matangkad ako kaysa sa kanya, o mas maganda yung damit ko, mas maganda ako umayos kaysa sa kanya. Yan yung mga nakikita natin sa mga everyday lives, di ba? May mga maliliit na competition din. Sa business, ganun din. Ngayon, ang tanong dyan, paano mo haharapin yon? Madalas, yung iba, hinaharap nila yung kakumpetensya nila o yung competition sa negatibong pamamaraan. Ano yung mga bagay-bagay na yun? Halimbawa, paninira, hinihila nila pababa yung kakumpetensya nila sa maduming paraan. Minsan, kapag nakikita ninyo sa balita, nauuwi pa sa daha, di ba? Away sa negosyo na nauuwi sa sakitan o minsan sa pag pa. Ngayon, ang ituturo ko naman sa inyo, paano mo haharapin ang competition niyan sa positibong pamamaraan? Paano mo nga ba haharapin yung kakumpetensya mo? Kasi isipin mo, kapag sinisiraan mo yung taong kakumpetensya mo, darating ang araw, merong higit na mas magaling pa o mas marami pang mas magaling pa kesa sa'yo. So ano ang mangyayari sa'yo? Hanggang diyan ka na lang. Hindi ka nag-i-improve dahil hinihila mo yung mga kakompetition mo pababa. At hindi lang naman yung iisang taong sinisiraan mo na mas magaling sa'yo. Marami dyan, maraming iba dyang mga tao na yon. So ano ang dapat mong gawin? So kung may kakumpetensya ka, yung competitor mo, aralin mo siya. Ano ang strategy niya? Higitan mo. Saan ka ba magaling? Doon ka mag-focus sa strength na yon.
So halimbawa, nung nag-aaral ka, medyo magaling ka pagdating sa math, pero mahina ka sa spelling, sali ka sa mga math contest. Huwag mong sisiraan yung kaklase mong magaling sa spelling kasi kahit anong gawin mo, mahina ka pa rin talaga pagdating sa spelling. At maraming mas magagaling pa sa'yo pagdating sa ganyang bagay or mas magaling pa doon sa kakumpetensya mo. So kung siniraan mo yung kakumpetensya mo na yun, merong mas magaling pa sa'yo pagdating sa spelling, sisiraan mo na naman yun. Eh di, hindi kayo matatapos dyan. So focus ka dun sa math contest, dun ka magaling, dun ka mag-focus, gamitin mo yung strength mo. Paano ka mag-i-improve sa pagiging magaling sa math para ikaw yung maging top 1 sa contest na yon. Ganon din pagdating sa pagnenegosyo. Maaaring ngayon, hindi mo pa nakikita kung saan ka magaling, hindi mo pa nadidiscover, pero sooner or later, I believe, dahil ginagawa mo ang pagnenegosyo, madidiscover mo din yan na mafe-feel mo, mas magaling ako makipag-communicate sa mga tao, magaling ako humawak ng tao, so pwede ka maging people manager, di ba? Or magaling ka sa marketing, magaling ka mag-sales talk, o di pwede ka dun sa pagbebenta ng mga bagay, mga items, yun yung fokusan mo. Or mas magaling ka sa mga technical aspect, yung tipong nahihirapan yung mga ibang tao, pero pagdating sa'yo, madaling-madali lang yung bagay niyon, kahit medyo madugo sa utak, kahit maraming computation, may mga complex na kung ano-ano mga bagay na hindi kayang intindihin ng karamihan sa management, ganyan. So, malalaman mo yan, madidiscover mo yan. Ito, itatanong ko sa inyo, pansin mo, sa mga fast food chain, yung mga malalaking kumpanya, hindi mo ba napapansin, hindi sila nagsisiraan? Wala kang nakikitang si Jollibee sinisiraan si McDo at si McDo sinisiraan kunwari si KFC. All of them, meron silang mga sarili-sarili nila mga branding. Alam nila yung strength nila, kung saan sila magaling. Isipin mo, kunwari si Jollibee, patok sa mga bata, pangmasa sila, dun sila nag-focus. Yun yung parang selling point nila, dun yung parang marketing strategy nila. Si KFC naman, ang binibida niya yung herbs and spices, yung secret recipe niya na kakaiba yung lasa niya compared sa ibang mga fast food chain. Halimbawa, ito naman, madako tayo, Chowking, Filipino Chinese cuisine style, di ba? Yun yung selling point niya. Si Burger King naman, halos lahat ng pagkain niya sa menu, puro burger, di ba? So, hindi sila nagsisiraan. Si Wendy's, iba din, pero puro burger din, pero hindi mo nakikitang sinisiraan si Burger King. So, there you go. I hope nasagot natin yung tanong mo. Aralin mo yung kakompetensya mo o yung competitor mo, tapos higitan mo or mas galingan mo pa pag nakikita mong strength mo yon na medyo mahina siya, galingan mo pa at mag-focus ka doon sa strength mo, kung saan ka po pwede mag-improve, paano mo masaserve yung customer mo in a better way.